Okay, hello po. So, ang reading natin ngayon is para kay Cancer, no? Cancer, ito yung sa iyong October, no? So, thank you po sa mga nag-subscribe at nakapanood po ng ating mga previous uploaded video, no, para kay Cancer. Kung hindi nyo pa po napapanood, no, na i-search nyo lang po sa video ni Happy Angel Reading. So, ngayon, kung ano man ilabas ng baraha, no, babasahin ko para sa iyo, no? Ito yung para sa iyong October predictions, no? Okay, para po kay Cancer. Okay, Spirit Guide, para po kay Cancer ito. Thank you, Father. Thank you, Jesus. So, ayan. Medyo magtakip lang po ng tenga kasi galing po ako sa private reading. So, I need to, ano, no? So, I need to cleanse again. Thank you, Father. Thank you, Jesus. Please to guide us in the reading. Please to cleanse everyone. Ayan, we're safe na, no? So, malinis na ang ating space. So, para kay Cancer po sa buwan ng Oktubre. Ayan. This is for Cancer. Kung ano pong ibigay na mensahe, babasahin ko po, no? Kung anong lumabas, no? We will tell it to you, no? I will tell it to you. Ayan. So, kung mapapansin nyo, as soon na dumadami ang card na babasahin natin, no? Kumbaga, hindi lahat sa inyo yan, no? Ibig sabihin, just take what resonate. At as long na dumadami ang reading natin, no? Kumbaga, sa iba-iba naman magre-resonate yan. Hindi lang, huwag kayo mag-focus na sa inyo lang yan, no? Kumbaga, pag dumadami ang card, ibig sabihin, kumbaga, ang mensahe na yan para din sa iba, no? Ayan. Okay, para po kay Cancer sa October, Spirit Guide. Para po kay Cancer sa October. Ayan na, ayun, tinatamad ka na October. Bakit naman Cancer? Or you might be dealing with your ex, Cancer na sa Pisces. It could be Taurus, Capricorn, Virgo, no? And this is also too much spending. Sabihin natin na you don't have any energy sa work, parang lame, or sabihin natin when it comes sa love life naman, it could be also na parang nawawalan ka ng gana or parang naboboard ka sa isang relationship, no? Okay, tell us more, Spirit Guide. Para po kay Cancer, what else? Spirit Guide, tell us more.
Ayan. Oo, kaya pala. Kasi bakit? Bakit ka naboboard? Naubusan ka ng pera? Talaga sa mga relasyon, no? At talaga sa relasyon, talagang kasama ang finances, no? Ang pera. So, syempre, hindi naman palaging love-love, pero nakikita natin, na, medyo sabihin natin, this is the card of bankruptcy, or sabihin natin, ang card na to is nakulangan ka ng pera, naghahanap ka, medyo tight ang budget mo sa ano, no? Cancer sa October. So, alam niyo po, napapansin niyo sa reading ko, no? Ito yung mga challenge, hamon, na in reality talagang nangyayari, no? Kumbaga, ang blessing din, hindi naman kaagad-agad darating yan hanggat walang hard work, no? Nasa Biblia po yan, no? Hanggat hindi ka kumakatok kay Lord, hindi ibibigay yan. Hanggat hindi ka nagpe-pray sa Kanya, hindi ibibigay yan. Hanggat hindi ka ready, hindi ibibigay yan. So, dapat, so once na hindi pa dumarating yan, paghandaan nyo po, no? So, ang gawin po ninyo, embrace what is coming to you, kung ano man mga challenge na yan, no? Dalawang kamay mo abutin po, no? Para pagdating na, pag ayan na, nalagpasan mo na yung mga hamon, mga challenges, yung mga pagsubok mo, ayan na, no? Parang you are free to ask na ayan na, kasi darating sa iyo na, Lord, I've been working hard, marami na ako na-endure. Magugulat ka when you ask that once, no? Talagang bagsak ang blessing sa'yo. Pero hanggat wala kang aksyon o wala kang prayers na ginagawa or wala kang sinasabi na konting hindi ka nag-i-endure, no? Hindi darating ang blessing, no? Hindi po totoo yung mga panay blessing, this is coming to you na right away. Hindi po. Kailangan po natin. Huwag po tayong matrap sa energy ng na ayan na kaagad ang blessing. No, hindi po, no? Reality po eh. Kaya nga po kayo nagtataro because of that, no? So, kumbaga, gabay po ito para matugunan po ninyo ang, sabihin natin, gabay po ito para maging maayos ang inyong Oktubre rin, no? So, sa sitwasyon mo, sa October, may nakita na tayong isang tao na medyo ma-involve sa'yo, no? Cancer, it could be, ito yung ex mo. Kasi this is the positions ng ex, eh, no? And then medyo, sabihin natin, kinapos ka ng pera. But at the moment, kung bakit ka pa rin kinakapos ng pera, no? So, talagang magka-connect ang financial, no? Okay, tell us more, Spirit Guide. What is coming kay Cancer, Spirit Guide? <clears throat> Para po kay Cancer.
Ayan. Oh, bakit may dalawa ka ng 5-5? Pero ang isa is reverse. So, ibig sabihin, may deceit, no? May nag-deceit tayo nakikita. Five of Swords in reverse. And this could also na parang medyo may guiltiness energy. Pwede rin sabihin natin na ito rin is sabihin na you're trying to take it slow, no? Or sabihin natin na andyan dyan na yung guilt mo. Kumbaga, you're trying to move away sa mga away, sa ano, try mo na tinatanggal ang gulo ng isip mo rin dito when the Five of Swords in reverse, no? And then this is also five, ano? Kumbaga, pinipilit mo. Ngayon, i-connect natin ang card mo. Okay? So, galing kay Taurus, Capricorn, Virgo, naka-reverse. This could pertain surely na ex mo to, na gumugulo pa rin sa isip mo. At ang Five of Swords in reverse na sinasabi din natin na yung gusto mong to make amends. Parang gusto mong humingi ng tawad din, no? Medyo gumagaan din ang ano. And this is also on another meaning din na deceit. Sabihin natin na niloko ka o ikaw niloko mo, no? Ayan. So, tell us more, Spirit Guide, sa mga sitwasyon ng Cancer. Sa mga sitwasyon ng Cancer. Ayan, Knight of Swords. So, ito yung, sabihin natin na nasa energy mo, Cancer, ang seeking some truth, no? Parang gusto mong malaman din. So, this is also na sinasabi natin na nakita mo na in front of your face and then ngayon hinaharap mo, no? At gusto mo talagang malaman na totoo. Siguro nakarinig ka na rin, no? Or sabihin, this is also some clarity na ikaw din mismo na gusto mo talagang malaman ang katotohanan, no? Okay, Spirit Guide, tell us more. Tell us more, Spirit Guide. Sa sitwasyon ni Cancer sa Oktubre. Ano po ang sitwasyon ni Cancer sa Oktubre, Spirit Guide? Ayan. Dae. Ayan, nako. Panay pera ha. Na, mukhang ang focus mo sa pera rin, no, Cancer. Sabihin natin si isang you might came across kay Libra, Aquarius, Gemini na magbibigay ng opportunity sa'yo. Kasi ang Knight of Swords din may maaaring sabihin natin na siya magsasuggest sa'yo, no? So ngayon papapunta na rito ang reading ko, no, nak, no? So ibig sabihin panibagong sitwasyon to sa ibang tao naman siguro ito din ito, no? So hanggang kung saan ko ma-pick up, nak, no? Ayan. So andito ang Ace of Pentacles. Kumbaga, somebody will about to come to you the regarding naman yung idea niya, i-share niya sa'yo, no, Cancer. It could be Libra, Aquarius, Gemini, no? Kumbaga, para matulungan ka. Ngayon, I will connect na po ang dito. So, para matulungan ka dito sa na sabihin natin na to get even sa iyong financial din or sa iyong love life. Or sabihin din natin, itong taong to ay magbubukas ng para sa iyo para maintindihan mo ang lahat na nangyayari sa buhay mo, no? And then, yan pati yung pagiging short mo sa pera at tungkol sa ex mo, no? Parang, so makikita mo rito, ang pinaka light bulb mo rito, ang breakthrough mo is nakilala mo itong si Knight of Swords na ipapakita sa iyo ang katotohanan. Or it could be also na you are dealing with Libra, Aquarius, Gemini na ipapakita niya sa iyo ang kaibahan ng ex mo at saka ng current relationship mo. It could be also your current relationship na si Libra, Aquarius, Gemini. No? At dito parang nakita natin na you are very inspired, no? Parang siya rin ang nagbigay ng spark, siya yung tinuruan ka na magsimula all over again, no? Because alam niya, kumbaga sabihin na, ito yung sa mga tao yata na nakikita ko, nakaka-split lang, or sabihin na kaka-separate lang, no? So, when the Knight of Swords came up here, no, dumating siya as parang siya yung magbibigay ng enlightenment sa'yo, siya yung magbibigay ng breakthrough para maintindihan mo kung anong current situation. Parang itong persons na to is aware dito sa ex mo. Parang magkakilala, no? Okay. As long na dumadami po ang card, mas madami, iba't ibang kwento po ang lalabas dito, iba't ibang sitwasyon po ang ipapakita ng ating spirit guide para sa'yo, Cancer. Tell us more. So, ikaklaro na natin to. So, kay King of Pentacles, no, in reverse. Tingnan natin kung why the King of Pentacles is here. Ayan, sabi sa'yo. Dati, pinagtanggol mo raw to. Ayan, si Eight of Wands. So, hindi naman, actually, pinagtanggol mo lang siya or sabihin natin na dati pinagtanggol mo, pero ngayon, at the recent moment, no, parang itong October, parang hindi na, hayaan mo lang, no? Parang you keep it low, no? Nakikita mo dito, ang persons ng ex mo is parang itong taong ito na si Taurus, Capricorn, Virgo is actually makaka-receive ka ng message or text sa kanya na sabihin natin na realizing actually na ang importansya mo, no, Cancer. Or this could be also may anak kayon dalawa nito. May anak kayo ni Taurus, Capricorn, Virgo. Na sabihin din natin na ang Page of Chalice na maaring makikituloy sa'yo or i-acknowledge mo ang babyng ito. Pero nakikita ko, kilala mo na ang ex mo is may anak na isa na Pisces, Cancer, Scorpio na actually mabait, na gusto mo rin at parang mayroon kang message na marireceive sa kanya. No? Maybe gusto niya sumama sa'yo or parang Sabihin natin, acknowledge ka niya bilang tatay mo, no? Pisces, Cancer, Scorpio, no? Na parang gusto niyang sumama sa'yo. Oh, naiyak ako. Mukhang maiiyak ako dito. So, tingnan natin tong Five of Pentacles, no? Ayan. Five of Pentacles, let's see. Garang, ayan, Six of Wands. So, ang Six of Wands, that is card of victory. Kumbaga, nakuha mo ang simpatya. Since magkalapit ang ano, no, ang bata at saka ikaw, ang big card of victory. Parang the both of you, you love each other actually. Siguro natutunan mo na rin mahalin ang mga anak niya o ang anak ng ex mo, no? So parang gusto, syempre ngayon hindi kayo siguro magkasama kasi nakita ko this is the Page of Chalice, this is a message, no, of love, o sabihin natin, hindi naman specifically lang sinasabi sa iyong romantic relationship or partner mo, hindi. It could be also love from a child, no? So, ang love from a child na yan, nakikita natin, na you win, na na-appreciate ka, mahal ka ng batang ito, no? Na parang gusto niya sumama sa'yo or mas gusto ka niya kaysa sa kinakasama nitong bagong sweetheart ng ex mo, no? Maliwanag po, oh. Or sabihin din natin, mamaya pa, dadagdagan pa natin ang card para mas klaro tayo, para hindi putol-putol. Tell us more. Why this Six of Wands is here? Pero dito, gusto niyang baka pwede, itong bata rin siguro, gusto niya na i-acknowledge mo siya na anak mo siya. Some of you din na nakalimot na medyo may responsibility sa inyong ex, no? Parang may isang bata na gusto kayong makilala or gusto rin kayong makasama, no? Especially, nakita natin parang gusto din ng mga taong yan o mga baby nga o mga batang yan na i-acknowledge mo. This is the card of acknowledgement and ano, victory, no? Six of Wands, this is a card of victory. This is also card of na acknowledgement. Ngayon, pagdikit kasi ng card dito, no? Pagdikit ng card. Siguro gusto, siguro itong batang ito is medyo aware din sa sitwasyon ng magulang niya, ng ano, alam din niya na siguro na anak mo siya, no? Parang gusto niya ipakilala ang sarili niya para sa iyo, bigyan mo ng batang chance na to. Pero ikaw pa rin ano, no? Ikaw pa rin ang mag-decide niyan. Pero what we've been seeing here na medyo tough ang situations ng batang iyan o medyo parang nakikita natin mukhang gusto mag-aral kaya lang short. Siguro manghihingi siya ng tulong sa'yo or gusto niya makipag-reconnect sa'yo. So abangan mo siya na makaka-receive ka ng message galing sa anak mo or sa ex mo, no? Na sabihin natin medyo ito yung nakaligtaan mong responsibility pero hindi mo siya talagang totally na ninineglect, no? Tell us more. Tell us more, Spirit Guide.
Para po kay Cancer sa October. So, darating na October, no? Gusto ng batang yan na i-acknowledge mo siya, na anak siya ng dati mo. Siya, na anak mo raw, anak mo ko, parang <laughs> sabi ganun dito. Medyo gusto ko mag-aral, konting tulong naman dyan. Hindi naman garapalan actually, no? Kumbaga, gusto niya lang na magkaroon din ng, syempre, gusto niya rin na ma-acknowledge mo siya. Syempre, kung may tutulong ka, tulungan mo. Parang gano'n naman yung bata, no? Tell us more. Ayan, the Tower. And five of, at the current situations, either na ikaw din, no? May Five of Swords ka rito in reverse, na you're making amends, na kasi masyado siguro, na nalaman ko rito, kita mo diretsa, parang medyo mataas ang pride mo when times na kayo ng ex mo. Ang ex mo, mukhang ikaw ang umiwan, hindi siya ang nang-iwan, no? Hindi siya medyo ang ano, kumbaga ikaw Cancer ang nang-iwan, na very clear dito, nakikita mo rito, na medyo nakalimutan mo magsustento sa batang iyan. Ngayon parang ang bata gusto mag-aral, medyo short. Ang current situations ng persons mo, o pwede rin ikaw, no? Iniwan sa'yo yung bata, no? Lalaki ka man o babae, medyo iniwan sa'yo yung bata para to take the responsibility rin. Or sabihin natin, darating. Ito, no? So, pag ganyan basa natin, no? So, darating ang isang bata sa buhay mo na gustong i-acknowledge mo because the Six of Wands is the card of acknowledgement, no? Ayan. Dahil the current, ang posisyon, tingnan nyo rin po ang posisyon na nasa current situation siya, na medyo kailangan ng pera, kapos sa pera, no? Ngayon, so itong ano naman tong towers na to, it could be ang may divine interventions. Baka ang yung spirit guide try to low you down, actually, na parang mag-slow down ka and total, parang kailangan mo rin mag-pay attention sa naiwan mong responsibility. Or sabihin natin, ego, no? Maybe yung ego mo nasaktan, kaya maybe you're trying to neglect the responsibility sa anak mo sa ex, no? So, pero yan, maliwanag po yan. And then, we'll go now dito. Ano tong Knight of Swords? Sino tong Knight of Swords? Okay. So, this, pag hindi tao po ito, it could be also a situations that you wanted to find the truth. Ikaw din gusto mo, so parang nakikita natin dito, as long na dumadami ang basa dito, na ibig sabihin na naliliwanagan tayo sa sitwasyon. So, talagang, itong basa nito is para talaga sa'yo. No? Kasi umabot tayo ng mahaba, no? So, itong Knight of Swords dito, this is also, pag hindi tao ito, this could be also a mean na finding the truth, no? Na walang uurungan basta malaman ang katotohanan. Eh, medyo aggressive ang pag, ano, ang Ang means na how you gonna find the truth. Ang means ng medyo aggressive, ang means ng paano mo malalaman kung totoo ba siya. Baka gagamit ka pa ng ibang tao, ganyan. Pero nakikita mo rito, medyo may doubt ka kung anak mo nga siya. Pero anak mo to nak sa ex, no? Pag hindi ka sure, i-DNA test mo. No, this is reality. This is happening, no? So, okay, tell us more. Na, medyo ano, no? Medyo nakakaiyak, no? Sana tanggapin mo. <laughs> Hindi, kung ako lang, no? Total bata naman, no? Pero hindi ka, pero maganda, wala kang makikitang ano, bad side na ang parents and ang ex mo may tinuturong bad sa'yo, wala. No? Parang sinabi lang siguro, oh, tatay mo yan. Ngayon, gusto niyang lumapit sa'yo para sa kanyang study, no? At gusto niyang ma-win din ang trust mo rin siguro, no? Pero ang ex mo actually hindi ka sinisiraan, which is good thing. Kaya bakit kung sinisiraan ka, hindi ka ma-acknowledge ng batang ito, no? So, ano, kumbaga, try to give a chance, no, ang relationship ng anak mo, no? Maganda nga yun, na-acknowledge mo yan, no? Kasi hindi tayo bumabata, no? Kailangan natin na mag-aalaga sa atin, no? Pero this child wanted to reach out sa'yo, no? Nanggaling sa ex mo. This is past energy. Gusto niyang i-acknowledge mo siya. Ayan na. So, sana maliwanagan ka rito na, no? Kaya lang baka umiral ang pride sa'yo. Kasi the tower is, this is something to do with the pride, no? Parang syempre, hindi ka, medyo siguro one night stand lang kayo ng ex mo. Baga, nakita mo ang inyong pundasyon is medyo marupok, so medyo wala kang tiwala kung anak mo ba talaga o hindi. Ku-questionin mo ba? Parang gano'n, no? Sige. So that is the card here na gusto iparating ang mensahe na yan sa'yo. Ayan, meron din, ayan, new fool. So let's connect muna. So para ayun. Sabihin natin, maybe you're thinking na hindi ka ready rin. Talagang hindi mo naman talagang in love ka dito sa ex mo, no? Kasi parang you're not ready to make a new beginning. Parang nakikita mo, i-reject mo tong anak mo. Bakit? So, ikaw na rin nakakaalam niya, no? Siyempre, we respect your decisions. Pero this something to do na parang wala kayong new beginning ng bata. Parang i-close down mo because mukhang mananalo ang pride mo na hindi mo bibigyan ng chance itong Page of Pentacles, ang Page of Chalice dito na parang nakikita ko na anak mo, no? Cancer. Okay, tell us more, Spirit Guide. Tell us more. Knight of Chalice and Knight of Wands. Malayo ang loob mo talaga. No? Parang you're not energized to accept this child. Oh, nako.
Kawawa naman. <laughs> Siguro kabakit din kung ginawa ang reading na to, nak, no? Para kung nanonood ka, sana magkaroon ka ng kaliwanagan kung at this present moment, nararanasan mo na yan. Or sabihin natin sa October, no? Itong darating sa'yo. So, mag-isip-isip na, no? And then, pero we respect your decisions, no? And then, some of you din naman is meron din who's dealing with Aries, Leo, Sagittarius, no? Cancer. Na medyo sabihin din natin, ito is, itong tatlo, tignan natin. Oh, merong third party. Not third party, or sabihin natin, merong nanggugulo sa relationship mo, Cancer. Sabihin natin, ang isang opponent siguro, may third party energy ito, no, sa ibang tao. Na it could be Libra, Aquarius, Gemini. And ang present mo is Libra, Aquarius, Gemini, pero ang third party is nakikita natin na is Aries, Leo, Sagittarius. Or this could be also na ang ex mo, it could be, I will connect. Parang ang ex mo is nag-ask ng new beginning also, no? Pero ano, parang hindi mo siya pinapansin, parang you're just ignoring yung suggestions ng ano. Actually, mag-friends kayo ng ano. So nakikita ko sa ano dito, parang mag-friends kayo ng ex mo. Mag-friends pa rin kayo ng ex mo, no? Kaya lang parang dinadaan mo sa biro, parang you're not willing to accept it, no? Kasi parang nakita natin mawiwin yung parang ine-neglect mo yung bata. Ayan, tignan pa natin. Okay, ayan o, meron ditong Five of Chalice in reverse. Pag ang Five of Chalice in reverse, ito yung sabihin natin now, at least na-realize mo na. Oh, maganda. Ayan, bumubuelo ka lang, pero magkakaroon ka ng bagong perceptive din, no? Magkakaroon ka ng bagong ano, sige, parang, pero ano, parang pinahirapan mo yung bata na makapasok sa space mo, no? Medyo talagang, sabi mo, baka pina-DNA test mo to, or sabihin natin na talagang bago mo ma-acknowledge ang pero ma-acknowledge mo siya na, kaya lang pahirapan, or sabihin natin maraming pagdududa kang naisip dito sa batang ito bago mo siya ma-acknowledge. But which good thing na acknowledge mo siya. At ang bata rin na-realize na at last, no? Very matalino ang bata, or sabihin natin very understandable. Focus siya sa goal niya na makatapos at humingi ng tulong sa'yo. Parang he's just exercising din yung karapatan niya para sa'yo. Which is good thing din dito na parang you're giving some opportunity din na nagkaroon ka rin ng kaliwanagan in the long run dahil din sa ano, sa sabihin natin dahil persistent ang bata, no? Talagang ipaglalaban din niya ang karapatan niya na para pag-aralan mo siya. Parang nakikita rito is pag ito inalagaan mo, magiging successful ka na, no? Hindi, kumbaga worth ang pag-i-invest mo sa batang ito, sa anak ng ex mo, no? Or sabihin din natin na Alam mo, ang batang yan, iniisip pag ang Five of Chalice in reverse, ang iniisip na ang kumbaga nung nalaman mo na nagkaroon ka ng new perspective, ang bata na yan is almost give up, na parang ayaw na, parang kung the time na malapit ka ng umoo, the time na malapit na siyang gumive up sa'yo, kasi medyo nahirapan siya ng pag-approach sa'yo, no? Ayan. Kasi may Five of Chalice. Now, at least na at the end, na nakikita natin na ang batang yan is about to give up, pero nakahabol ka, which is good thing. Kaya may card of victory din. Kumbaga, victory niyo yung dalawang mag-ama o mag-ina, no? Ay, ang ganda, no? Okay, so di ba nakikita niyo po, this is reality. Ganyan po yung mga sitwasyon talaga, no? So, tignan natin din ang guidance sa'yo, no? Guidance po para kay Cancer, Spirit Guide. Guidance po para kay Cancer. Guidance po para kay Cancer. Kung ano, just take what resonate, no? Mukhang pag hindi nag-resonate ka sa taong maka-relate dito, no? Kailangan, at ngayon gusto ko i-treasure mo. Kapag nag-resonate sa'yo, i-treasure mo ang guidance na ibibigay sa'yo, no? Na, oh, ayan, sabi sa'yo, maging sensitive ka, no? So, wag mong gaanong ibabay kasi may puso rin yung ano, <laughs> yung bata. Kumbaga, ito rin, maging sensitive ka rin sa, sabi ni Archangel Haniel, you are extra sensitive din to the energy and emotions right now. Oh, at least makikita rito, sa October, magiging a little bit, ano ka, medyo hindi kayo matigas ang puso. Kumbaga, you are considering din yung sitwasyon ng mga lumalapit sa'yo, sitwasyon ng nasa space mo, no? Yung mga kondisyon nila, na-appreciate mo, na pag-aaralan mo, no? Yan yung sinasabi na hino-honor mo sila, hino-honor mo yung feelings nila, na kagaya na yan, in-apply mo yan kung bakit at the end, no? Nakita mo rin yung persistence ng bata, naramdaman mo rin na ikaw yung ama, no? At the end, no? Pero the child is about to give up that time, no? Nakahabol ka ng October, ayan. Kung may magpapakilala, uy, anak mo yan, no? O, ano, maging mabait ka, no? Pag dumating yan, halimbawa sa October na ang bata gusto ka nang makilala, no? Give that person a chance, no? Anak mo naman yan. Kasi nakikita ko talaga anak mo <laughs> eh, no? But just take what resonate po, no? Maaring hindi mo sitwasyon yan, pero sitwasyon ng iba, no? Ayan, so don't worry, I'm gonna pray for your more clarity kasi nakikita ko yung bata dito, no? I could feel the energy ng bata, no? Ayan. So I hope nagustuhan mo ang ating reading, Cancer. So, see you again on our next reading. Ayan, and God bless you. Bye-bye.